Ayan guys, andito na si Kuya uh, Jonathan Blanco. Opa. Ito Ikaw yung nag-message sa page ko. Opo. Ito Ikaw yung nakalaglag na ano, ng bag. Opo. Paano mo mapapapinayan sa akin na sa'yo talaga yung, ano, yung bag na nalaglag? Ang tanda ko po doon ay kulay team na lunch bag. Hmm. Tapos, may total ka ba kung magkano yung laman nun? Yung nasa plastic lang po. Hmm. Magkano? Mga 4-1 po. 4-1? May ID ka? Meron po. Pwede yung patingin. Kasi mahirap na eh. Wala kasing ano yun eh. Wala kasing palatandaan doon na nakalagay kung kanino. Jonathan Blanco. Hmm. Ilang taon ka na? 21. 21. May ano ka na? Pamilya? Meron po. Halos karamihan bariya. Ah, iniipon ko po yun. Ipon? Yung lahat, ipon mo yun? Opo. Anong trabaho mo? Construction. Construction. Tapos nakakapag-ipon ka? Opo. Ilang buwan mong ano yon Pinag-iponan? Uh, may hiti, isang taon. Isang taon? Ang galing e, no? Ah, uh, construction ka, nagtatrabaho, pero nakakapag-ipon ka ng ganun. Opo. Para saan ba yan, yung, ano, yung pera na yon? Opo. Uh, Nag-ipon po ako para pambili ng biik. Biik? Ah, mag-aalaga ka? Opo. May plano kang mag-aalaga ng biik? Opo. Kasi sa magkano bang, ano ngayon, biik? lang ko na, nasa 5,000. Nasa 5,000. Kasi ang tingin ko dun dun sa pera na yun, lahat-lahat, siguro nasa 15 to 20,000, parang ganun. Pero yun ang tanda mo lang. Opo, yung bariya po, hindi ko po tanda. Hindi mo tanda yung bariya. Yung, ano lang yung... Nasa plastic lang po. Na papel. Magano? 4,1 po. Wait na nga, pupunin ko. Kung 4,1 talaga, wait na. Ito yung list ang bigat nito. Ang bigat pa naman. Ito. Oo nga, tama ka. Ano? Ah, uh, lunch bag nga siya. Nasira na nga. Sir, sobrang bigat eh. Ito. Ano, bumawas lang naman kami ng ano dyan. Nang <laughs> kaunti. Hindi, jack lang, jack okay, Sige, bulangin mo. Ikaw na magbilang. Kung talagang puro one. Yan yung tanda mo lang. Ito, oh. nasa magkano? Hindi ko pa pa yung Hindi pa. Pero ano na siya eh. Iwahiwalay na. ano o. Sa 20. Sige, bilangin mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11, 21, kanya yung pera kasi yung cash na papel ay for one tapos itong mga barya ayan yung mga barya anong bibirin mo dito? biik alagaan mo so yun guys ano ah uh, may kiklaim na yung ano kita natin yung nakaraan na bag taga sa ka? Boundary. Boundary lang. Ah, dyan ka lang. Yung dito banda, yung papuntang nasubo. Opo. Ah, doon ka. Tapos saan ka nagtatrabaho pala? Crossing Alfonso. Ah, Crossing Alfonso ako trabaho. Tapos dyan ka uwian. Opo. May pasok ka pa ngayon. Meron po. Abuti na ano, naabutan mo ako rito. So, paano, ano, uh, ah, may isusuli na natin yung ano nating pera sa totoong may-ari. So, paano guys, ano, ito na, isusurrender na natin tong ano, yung pera. Ito, at nasira na. Saan mo ilalagay? Sa motor. Sa motor na? Sige, ano mo na. Baka malaglag ulit, dapat i-ano mo yan. I-secure mo. Baka malaglag ulit eh. Saan ba nakalagay ka kanina? Doon sa baba? Ako. Ah, hindi mo napansin? Buti kami yung ano, nakapulot. Kung iba-iba yun, di ba? Wag mo na ilalagay dun sa, ano, sa harap. Mamaya, malaglag ulit yan eh. Makakabili ka na ng bake niyan. Opo. Ayun. Sige, ingat ka. Opo, maraming, maraming salamat po at kayo po nakapulot. Kung iba po yun, hindi na po yun. At least kami yung, ano, yung nakapulot. Basta, ano, uh, good luck sa'yo ha. Opo, salamat po. Alam kong mahirap yung trabaho mo, pero nakakapag-ipon ka pa. Sige, good luck at sana dumami pa yung ano, yung maalagaan mong biik, no? Na... Opo, maraming maraming salamat. Okay. okay lang, okay lang. Okay lang. Ingat ka, ingat. Opo. Okay.